Isang estudyanteng si Mariel, ikalawang taon sa kolehiyo, ang lumipat sa isang lumang boarding house malapit sa kaniyang unibersidad. Mura ang upa at tahimik ang paligid. Pero may isang bagay lang nakakaiba sa kanyang kwarto. Isang malaking antigong salamin na nakakabit sa dingding at hindi pwedeng tanggalin. Ayon sa caretaker, matagal na raw yung parte ng bahay. "Huwag mo na lang pansinin," sabi nito, "wala namang masama diyan." Noong unang gabi, habang nagsusuklay ng buhok si Mariel sa harap ng salamin, napansin niyang parang may dumaan sa likod niya, pero paglingon niya, wala naman. Naisip niyang pagod lang siya. Tinakpan niya ng kumot ang salamin. Pero paggising niya sa umaga, wala na ang kumot. Para bang may nagtanggal nito sa gabi. Makalipas ang ilang araw, unti-unti na niyang napansin. May mga kilos siyang hindi niya maalalang ginawa. Nakangiti sa salamin, kahit hindi naman siya talaga nakangiti. Nakatitig ng matagal sa sarili sa gabi o minsang may hawak siyang kutsilyo habang nakatingin sa refleksyon. Minsan, habang naliligo, naririnig niyang may tumatawag sa kanya mula sa kwarto. "Mariel, halika dito." Desidido siyang alamin ang nangyayari. Kinuhanan niya ng video ang sarili habang natutulog gamit ang lumang cellphone. Kinaumagahan, halos hindi siya makahinga sa nakita. Tumayo siya sa harap ng salamin habang tulog ang katawan niya sa kama. At sa video, ang salamin ay hindi nagre-reflect, wala siyang refleksyon. Pero may ibang nakatayo. Isang babae, kamukha niya. Pero duguan at nakangiti. Tumakbo siya palabas ng boarding house kinabukasan at hindi na bumalik. Ayon sa may-ari, ilang beses na raw paulit-ulit ang ganung kwento sa sinumang umuupa sa kwartong iyon. At ang salamin, di nila matanggal. Sabi ng mga matatanda sa lugar, iyon daw ay salamin ng kaluluwa.
At minsang humarap ka roon habang mahina ang loob mo. Baka may makatawid mula sa kabila. Hanggang ngayon, nandoon pa rin ang salamin sa silid na iyon. At minsan, kahit walang umuupa, may naririnig na tunog ng pagsisipilyo, paghilamos, o boses ng babaeng tila kausap ang sarili.